Serbisyong may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas dose ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, pananambang sa mga sundalo sa Maguindanao del Sur kinondena ni Pangulong Marcos.
Batas na nagbabawal sa no permit, no exam policy kulang sa pangil. Ayon yan sa isang makabayan lawmaker.
Panukalang Chacha, kinumpirmang hindi muna maisasalang sa plenaryo sa Senado ngayong linggo.
Mga senador, pinayuhan ng House leaders na magnilay-nilay ngayong Semana Santa upang makapagpasya sa economic charter change.
Larawan ng mga botante kasama ng ipopost ng COMELEC sa mga polling precincts para sa darating na eleksyon.
At ang P N P naka-heightened alert para sa Semana Santa.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life.
Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Araw ngayon ng Lunes, March eighteen, twenty twenty-four, at kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Haji Camino.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, nagpaabot ng pakikiramay si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa naulilang pamilya ng apat na sundalong nasawi sa pananambang ng pinaniniwalaang miyembro ng Dawla Islamiyah sa Datu Hoffer, Ampatuan, Maguindanao del Sur kahapon. Nangako si Brawner na papanagutin ang nasa likod ng karumal-dumal na pagpatay sa tropa ng pamahalaan at tutuldukan ang paghahasik ng takot sa rehiyon. Siniguro din ni Brawner na mananatili ang mandato ng sandatahang lakas na protektahan ng bansa at pananatilihin ang kaayusan at kapayapaan. Samantala, mariing kinundena ng liderato ng Armed Forces of the Philippines ang pagpaslang sa apat na miyembro ng militar.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, tanggap tayo ng report. Pananambang sa mga sundalo sa Maguindanao del Sur, kinundina ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pananambang sa apat na kasundaluhan sa Maguindanao del Sur nitong March seventeen. Sa kanyang statement na ibinahagi sa X account, ipinahayag ng Pangulo na ang karimari-marim na insidenteng ito ay nagpapatibay lamang sa determinasyon ng pamahalaan na labanan at puksain ang terorismo sa rehiyon at sa buong bansa. Binigyang diin ng Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon na nananatiling matatag ang pangako na mabigyan ng nararapat na hustisya ang mga sundalong nagbuwis ng buhay sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Iniatas din ng punong ehekutibo ang agarang pagbibigay ng tulong at benepisyo sa mga naulila ng mga nasawing sundalo. Hinimok naman ni Pangulong Marcos ang sambayanan na gamitin ang kalunos-lunos na pangyayari bilang inspirasyon upang magsama-sama at isulong ang hangaring magkaroon ng ligtas, matatag at insurgency-free na Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inilarawan ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na kulang sa pangil Yun hong batas na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos na nagbabawal sa no permit, no exam policy. Sa panayam ng Brigada News F M kay Manuel, sinabi nitong na-dilute o napakaluwag ng parusa sa mga paaralan na lalabag sa naturang batas dahil tanging administrative sanction lang ang ipapataw sa mga violators sa halip na multa. Si Manuel ay isa sa mga may akda ng batas na ito sa Kamara, bagamat masaya siya na pakikinabangan ito ng mga mag-aaral. Gayunman dismayado dahil ang parusa sa mga lalabag sa batas ay magaan.
Pabebe yung ah, gobyerno sa administrative sanction. E di, di pwedeng ano lang, warning lang o susulatan lang. Kung meron talagang ah, matigas yung ulo, edi dapat pwedeng ma-demote, ma-expel, matanggal sa pwesto o ano pa.
Hindi rin nagustuhan ni Manuel ang final version ng batas na kailangan pang humingi ng certification ng mga estudyante sa D S W D bago sila mapayagang makakuha ng pagsusulit. Kapag panahon ng exam kasi anya, dapat na nakatuon ang atensyon ng mga estudyante sa mga paghahanda at hindi sa pagkuha ng kung ano-anong requirements.
Pwede maging implication po niyan, eh, baka kung ano-ano na namang mga dokumento ang ah, hingin sa estudyante eh, para payagan siya mag-exam. Eh, gusto nga po natin, di ba, na kung maniningil, hindi na isabay sa exam period.
Binigyang diin naman ni Manuel na handa ang kanilang tanggapan na tumanggap ng reklamo sakaling may mga problema sa implementasyon ng bagong batas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang panukalang Chacha kinumpirmang hindi muna maisasalang sa plenaryo sa Senado ngayong linggo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Subcommittee on Constitutional Amendment Chairperson Senator Sonny Angara na hindi pa tapos ang kanilang committee hearing para sa economic provision ng konstitusyon. Kaugnay nito, hindi pa maisasalang sa plenaryo ngayong linggo ang pagtalakay sa Charter Change o Chacha. Ito sa kabila nga ng pahayag ng mga kongresista na aprubahan na nila sa kanilang final reading ang kanilang bersyon na resolution ng both houses number seven ngayong linggo. Maaalala, ayon sa mungkahi ni Senate President Migz Zubiri sa komite, maganda makapagsagawa muna rin ang pagdinig sa ilang syudad ng Visayas at Mindanao para dito. Maliban pa ron, tiniyak din ni Angara na magkakaroon pa ng botohan ang mga senador tungkol dito. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Magandang pagkakataon ang paparating na Semana Santa upang makapagnilay-nilay ang mga senador ukol sa kahalagahan ng pag-amyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution.
Sa pulong balitaan sa Kamara ngayong araw, sinabi ni House Deputy Speaker David Suarez na maaaring samantalahin ang Holy Week break upang manalangin at humingi ng gabay para mapagpasyahan ang pagpasa sa Resolution of both Houses number six at seven. Kailangan na anyang malaman ng Kamara kung anong buwan aaprubahan ng Senado ang kanilang bersyon ng Economic Charter Change upang makapag-usap na ang mga lider. Ipinunto ni Suarez na sa huli, taong bayan naman ang magdedesisyon sa pamamagitan ng plebisito, habang malinaw na nakikita sa business community ang pagkasabik sa planong alisin na ang restrictions sa economic provisions ng saligang batas. Isa umano sa posibleng paraan ng pagdiretso sa Commission on Elections, ngunit mas makabubuting makipagtulungan sa Senado upang maiwasan ang anumang legal obstacles na kakaharapin ng Charter Amendment sa Korte Suprema. Idinagdag naman ni Assistant Majority Leader Jefferson Khonghun na sana'y makaramdam ng konsensya ang mga senador dahil nakasalalay dito ang pagdagsa ng trabaho para sa mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, maliban po sa pangalan, kasama ng ipopost ng Commission on Election sa mga polling precincts ang larawan ng mga botante sa May twenty twenty-five elections. Sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na sa pamamagitan nito ay mas mapapabilis ang paghahanap ng mga botante sa kanilang polling precincts. Nilinaw ni Garcia na maliban sa posted computerized voters list o P C V L, mananatiling accessible sa publiko sa pamamagitan ng Comelec website ang Precinct Finder para matulungan ang mga botante na mahanap kung saan sila dapat bumoto. Tiniyak naman ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na meron silang Voters Assistance Desk sa lahat ng mga polling centers na makakatulong din sa mga botante sa paghahanap ng kanilang nakatakdang presinto.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panunumpa ng limampu't limang mga bagong one-star rank officer ng Philippine National Police. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang hangarin ng kanyang administrasyon na sa ilalim ng bagong Pilipinas, ang bawat mamamayan ay ligtas. Kaya pinaalalahanan nito ang mga bagong opisyal na ang suot nila ay hindi lamang tumutukoy sa kanilang ranggo, kundi tanda rin ng kanilang commitment sa sinumpaang tungkulin, lalo na sa pagtiyak na ligtas ang mamamayan mula sa kanilang bahay hanggang sa komunidad. Ibinilin rin sa kanila ni Marcos na isa sa mga dapat bantayan sa ngayon ay ang pag-usbong ng mga cybercrime-related incidents. Kasabay nito, ibinahagi rin ng Pangulo ang patuloy na pagbaba ng bilang ng index crime sa panahon ng kanyang panunungkulan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang P N P naka-heightened alert para po sa Semana Santa. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Simula March twenty-four sa araw ng Palaspas o Palm Sunday, ipatutupad ng Philippine National Police ang heightened alert status. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, otomatikong ipinatutupad ito tuwing Semana Santa sa lahat ng police station sa buong bansa para matiyak ang seguridad ng publiko. Gayunman, nilinaw ni Fajardo na nasa diskresyon pa rin ng Police Regional Director kung itataas pa ito sa full alert status depende sa sitwasyong panseguridad sa kanilang nasasakupan. Sa ngayon ay wala pa namang namomonitor na banta sa seguridad ng P N P para sa Semana Santa. Tiniyak naman ni Fajardo na hindi nagpapakampante ang buong hanay ng pambansang pulisya. Nasa tatlumpu't apat na libong pulis naman ang ipapakalat sa mga tourist destinations, transport hubs at areas of convergence kabilang ang mga simbahan ngayong Semana Santa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodia ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ng Philippine Ports Authority ang kanilang kahandaan para po sa pagdagsa ng mga biyahero sa Semana Santa. Sinabi ni P P A spokesperson Eunice Samonte na inaasahan na nilang mataas ang bilang ng mga bibiyahe ngayong taon sa mga pantalan kumpara noong nakaraan. Base sa tala, nasa one point eight million ang mga bumiyahe noong nakaraang taon, kaya inaasahan nila ang mahigit sa dalawang milyon ngayong taon. Kaugnay nito, sinigurado naman ng P P A ang seguridad sa mga pantalan lalo na at meron ng nakaantabay na mga pulis.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tiniyak ni Senador Christopher Bong Go sa kanyang naging mensahe sa harap ng one thousand sixteen displaced workers ng Mulanay, Quezon na patuloy lang ang pagseserbisyo niya para sa mga ito hanggang sa abot ng kanyang makakaya. Kaugnay nito, nagpaabot din siya ng karagdagang tulong sa mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, masks, bikes, shirts, vitamins at bola ng pambasketball at volleyball. Samantala, nakatanggap din ng ilan sa mga displaced workers ng sapatos at mobile phone. Matatandaan na nasabing relief operation na ginawa ng kanyang malasakit team ay isang partnership program kasama si Senador Robin Padilla na naglalayong ipakita sa publiko na kasangga ng mga ito ang Senado.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sikat na rapper-singer sa Cebu, namaril ng foreigner na nambastos umano ng kanyang mga kaibigan. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naaresto sa sinagawang hot pursuit operation ng pulisya ang isang sikat na rapper sa Cebu matapos itong mamaril ng isang foreigner na nambastos umano sa kanyang mga babaeng kaibigan sa loob ng hotel compound sa Barangay Lahug sa lungsod ng Cebu kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na rapper-singer na si Jed Andrew Salera, o mas kilala bilang Range nine nine nine. Inamin naman ito na nagawang krimen at sinabi nito na nagalit siya sa foreign national na si Michael George Ritchie na nambastos umano sa kanyang mga kaibigan at hinawakan pa umano nito ang kanilang mga puwet. Inamin ni Salera na sinubukan niyang itigil at winarningan si Ritchie laban sa pambabastos sa kanyang mga kaibigan, ngunit hindi nakinig ang dayuhan. Ngunit lumabas sa inisyal na investigasyon ng Mabolo Police Station sa pamumuno ng kanilang hepe na si Police Major Romeo Caagoy na si Salera ay wala sa loob ng bar nang unang maganap ang kaguluhan. Base sa kuha ng C C T V, dumating si Salera sakay ng isang S U V kung saan nang pumarada ito sa harap ng bar, lumapit sa driver's side ang dayuhan at ilang minuto lamang bumalagta na ang biktima. Ang foreign national ay nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang balikat at sa kanyang paa na agad namang dinala sa pagamutan. Matapos ang pamamaril, agad namang tumakas si Salera, ngunit naaresto ito ng pulisya sa loob ng bahay ng kanyang manager sa Sunshine Valley sa Barangay Quiot, Pardo. Na-recover ng pulisya sa crime scene ang isang forty-five caliber pistol na may live ammunition at dalawang empty shells. Ang suspect ay nakatakdang sampahan ng kasong frustrated homicide. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atuel Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, alam ba ninyo na napakasustansya po ng gulay na malunggay? Bukod sa gulay ng malunggay, marami din ngayong nagbebenta ng malunggay bread, malunggay noodles at iba pang pagkain na may sangkap ng malunggay. Ang dahon po ng malunggay ay punong-puno ng calcium at iron. Ang calcium, mga kabrigada, ay nagpapatigas po ng ating buto at panlaban sa osteoporosis. Kung ikaw naman ay anemic o kulang sa dugo, sagana ang malunggay sa iron na nagpapadami ng ating dugo. Mataas din sa protina, potassium, vitamin A at vitamin C ang malunggay. Ang mga bitaminang ito, mga kabrigada, ay tinatawag na antioxidants. Ito yung lumalaban sa stress at nagpapabagal sa pag-edad ng ating katawan. Kumpara sa ibang prutas at gulay, ang malunggay ay mas marami pong bitamina. Super gulay talaga ang malunggay. Ang bunga po ng malunggay ay masustansya din at mataas sa carbohydrates, calcium, iron at phosphorus. At dahil po sa bina- bitaminang ito, ang malunggay ngayon ang ipinapakain sa mga mabababa ang timbang o yung mga malnourished, na gayon din sa mga nagpapasusong ina para po makatulong sa panunumbalik kaagad ng kanilang lakas matapos ang panganganak.
Kabrigada, alagaan ang kalusugan at panatilihing malakas ang pangangatawan. Yan po ang paalala ng Mom's Love E S one Capsule na tutulungan ng mga mami sa kanilang maayos at malusog na milk production. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now, mag Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Haji Kaaminyo.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at DRIVEMAX Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada.